Hello guys, good morning yan. Kagigising ko lang guys at siyempre napakaaga niyan kasi mayroon akong natanggap na text galing sa aking pamilya na ang kapatid ng aking nanay is wala na. So, yan ang pinakamahirap sa part ng pagiging O F W guys. Pag alis mo is buo sila, pag uwi mo is isa sa kanila is wala na. So, napakalungkot lang talaga. Kaya sa ating mga O F W, always natin mahalin yung mga magulang natin. Ibigay natin yung mga gusto nila kasi hindi natin alam kung kailan mawawala ganyan. So, masyado akong naaapektuhan din dahil kapatid ng nanay ko yun, di ba? So, yan guys, no, always lang talaga ano, mag-communicate kayo sa mga magulang nyo. Ganyan, wag nyong, ano, wag nyong, alam nyo ba, ang pinaka maganda talaga guys is yung pagmamahal sa magulang dahil magiging maginhawa talaga ang buhay mo pag mahal mo yung magulang mo. So yan guys, kaya pala ma, ano yung aking pakiramdam, parang masama yung pakiramdam ko guys. Yung wala naman akong sakit, yun pala guys is ano, isa sa aming is mawala. So yun guys, no, wala tayong magagawa kasi sa amin mga Muslim, pag mawala, pag ma, isang araw lang is ano, ililibing na yan agad-agad. So yun guys, no, gagawa lang tayo ng breakfast today, pang madali ang breakfast kasi parang naano lang ako na parang iba yung pakiramdam ko. Ay nako, ganyan talaga ang buhay guys, may mauna, may mahuli, lahat naman tayo is dadaan sa ganyan. So wala tayong magagawa. So yan nga guys, maraming maraming salamat sa panonood ng aking video, sa lahat po ng nag-share, maraming salamat. So yan guys, ingat po kayong lahat and always kayong tumawag sa mga parents nyo ha. Always nyo tawagan yung mga parents nyo. So wala tayong magagawa guys kung hindi, ano, magkik-, nakikicommunicate lang ako kung ano na nangyayari doon. So yun nga guys, don't forget to share and follow.